Ayun. Ayun. Dito na rin kami sa wakas. Grabe, layo. So dito na kami sa amin. Nasaan kami mag-i-stay ng 3 days and 2 nights. Ay, yun na. Camisitas de Boracay. Rooms available. Yun. Okay. Since tulog ang mga bata at nagpapahinga, kami nag-iikot. Pasyal-pasyal.
Maganda rin yun, no? Parasailing. Ma?
Ayoko, nakakatakot.
Ha?
Nakakatakot. Bakit? Okay lang kasi babagsakan mo naman tubig. Tapos may life vest ka naman. Pero iba pa din. Ha? Uso din ang buffet.
Maganda rin pag lunch buffet.
Lunch buffet, 299.
299 lang.
Oo. Mamaya try natin maggala din ng gabi. Tignan natin kung gaano kaganda ang Boracay paggabi.
Tingnan natin ang nightlife.
Ayan, nightlife kung tawagin. Kung sa Cyberpunk merong tinatawag na Night City. Dito rin sa ano, in real life, meron ding ano, nightlife naman ang tawag sa Boracay. Nightlife. May seafood din pala rito.
Oo.
Pag gusto kumain ng seafood, may seafood. Dami din palang restaurant. Eh.
Isa rin yan sa ano, budget friendly.
Paris Hilton. Oo.
Yeah. Isa yan sa inaanuhan, budget friendly.
Oo pa. Paris Hilton eh, no?
Pangalawa yan sa ano, pangalawa, pangatlo sa ano.
Oo, okay na naman. Oh. 195, 200.
Tsaka only rice yun.
Okay. And the rice.
Only rice. Tapos meron Jasper's dun sa highway.
So, Jasper na.
Jasper's yung pangalan nung ano.
Okay.
Nung
Ito naman, pagka gusto mong bumili ng ano, mga souvenirs sa Boracay Galleria.
souvenir.
Kaso parang ano sila, parang nire-renovate. Ang ganda ng tignan pagka ano, pagka ganito yung tanghali. Doon mo makikita rin yung ganda, yung pagka white sand. Kaso ang init. Mainit siya. Merong pool.
295 naman yung dito.
Ha?
295.
295 ma'am. Ah, lunch buffet. Okay. Parehas lang dun.
299 doon.
Ah, 299. Yung swimming pool oh.
Dito, swimming pool naman. Pero pwede ka namang kahit outsider ka, magbabayad ka lang.
Ah, pwede. Ah, mag-ano ka. Oras ngayon is 1 PM.
Sir, lunch.
Galing nila gumawa oh. Panalo. May baratilyo rin pala rito, no? Ang ganda tignan ng dagat. Kitang-kita yung pagkaputi ng buhangin, kulay ng dagat, kulay ng langit. Ah, the best. Tapos mamayang gabi, ang makikita mo naman dito yung puro ilaw naman. Ilaw at saka yung mga bar. Yan ang makikita dito pag gabi. May experience natin yan mamayang gabi. Dami rin mga establishment na nakatayo dito sa Boracay. Bilihan ng mga ano, t-shirt, mga souvenir. Meron pa palang looban.
Mall.
Ah, mall. Mall sa Boracay.
Ito yung Demon.
Okay, D-Mall. Alright. So, ito pala yung tinatawag na D-Mall. Nakarating na kasi rito si Boss K. <laughs>
<laughs> Sa dami ng video na napanood mo.
Nakarating na si Boss K. Uy, iPhone.
Ito yun sa malaglag ka.
Ayun, testingin natin yung iPhone nun.
Lalakaran mo.
Daming establishment dito. May tindahan ng cellphone. Pero mostly puro pagkain. Tsaka damit.
Tsaka mga tato. Mga ganun, no? Dive supply. Tattoo. Magkano kaya ba tattoo? Mystery tattoo, 1.5. Okay yan ah.
Bigyan ka ng butterfly. <laughs>
May barcode pa oh. Pumasok namin sa pinakalooban. Ang daming bango. Parang ang sarap kumain. Kaso wala yung mga kids namin. Hindi kami makakain kasi wala yung mga kids namin. Gawa ng nagpapahinga, napagod at napuyat. Ano, ang sarap kumain.
Tingnan mo. 499. Prices starts at 499. 2 fillet, 2 soup, 2 rice, 2 ice. Sushi na ako.
Ang gusto kong kumain yung kakaiba. Yung may alat tsaka may asim. Yung mga ganun pa.
Takoyaki?
Hindi yun. Yung parang mga ano pinakain nila. Kasi yung kakaiba naman. Tayo. Tayo. Japanese cuisine. The Hotel Boracay. Grabe mga pagkain dito. Nalalola ako. Libo. Libo ang pagkain. Per person yun ha. Per person. 499.
Pero meron namang mura. Yung mga yan, yung Andok's, yung Pares, yung Jaspers, yung
1,000. Ah, oo. Yun pala. Oh, may mga mura din pala pag gustong kumain.
pag nag-McDo ka, yung McDo app, dapat.
Ayun. Meron naman pala mga makakain ng mura. Pero pag ano, oo, may budgetarian para sa katulad natin mga nagbabudget.
Oo, may vegetarian naman.
Pero nalulula lang talaga ako sa ano, sa presyo ng mga pagkain talaga. Makikita mo talaga yung ano, makikita niyo talaga yung mga presyo rito. Each person 500.
Kasi grabe naman, nasa Pilipinas ka na, hindi mo pa malibot yung bansa.
Ganun. Oo, ganun siya. Ito, papakitaan ko kayo ng ano, ng presyo. Oh, burger lang to ha. O, di ba? Burger lang 470 na, 430. Di ba? Yan ang mga presyo dito. Yan ang mga presyuhan ng mga pagkain dito. Pero sa mga tulad nating budgetarian, meron din naman tayong mga kinakainan na budget dito na pwedeng na budget na pagkain. Pero goods naman, mabubusog ka. Budgetarian ka pero sulit. Ang mga masarap kainan, Andok's, tsaka si Paris Hilton. Ay, hindi pala si Paris Hilton. <laughs> Paris Hilton. Pangalan kasi, pangit ang pangalan kasi nung store nila, Paris Hilton.
Paris Hilton.
Pares, yung pares sa pagkain. Tapos dinugtungan nila ng Hilton. So masarap talaga kainin si Paris Hilton. Ay hindi, mali pala. Masarap kumain sa Paris Hilton. Mura lang din kasi. Halagang 170, 180. Only rice na siya. So goods din.
May 100 nga lang na souvenir shirt mo. Manipis nga lang siguro, pero ganito.
Siguro.
Yung mga ganun.
Ayun, 100.
Oo nga.
Sando.
Kung mapapansin niyo rin dito guys, walang ano, walang jeep. Ang pinaka yan sa kanila e-trike. Yan. Ang pinaka sasakyan dito, ano, van. Yan. L300 van, Hiace, yan ang pinaka parang sasakyan lang dito. Pero jeep at kung yung iba wala. Simula pagdating namin dito kanina hanggang ngayon, ang nakikita lang namin puro ganun. Yan, mga ganyan, no? E-trike.
Yes, ma'am.
Tapos ang bayad, 25 pesos ang isa.
Ano tayo?
Tapos bayad, 25 pesos ang isa. May ganito rin dito.
Pag individual.
Oo.
Pero parang pag ano, pag special 200 ata.
Special 200.
Oo, parang gano'n. 200.
Oo. Okay din pala.
Kung special?
Oo.
Oo. Pwede.
Eh paano pag halimbawa, apat naman kayo?
Kaso kung nag-budget ka tas DIY ka, oh, 100, 200 talaga.
Oo. Pero okay lang din, mas maganda na rin yun.
50 kayo.
25.
200 or 300, hindi ko sure eh. Dito tayo binaba, di ba?
Mga 200, 300 siguro yun. Oo. Hindi tayo binaba. Hindi tayo naglakad.
Ay, dito tayo naglakad.
Babalik na ulit kami sa beach. Lumabas lang kami doon. Ayos, no?
Gusto ko din sana dyan.
May hotel din dito.
Kaso ang mahal kasi.
Piccolo Hotel. Magkano?
Parang ano, 3,500 yata per night.
Okay, mahal nga.
Tapos tatlo lang.
3,500 per night, mahal nga.
Pag apat na tayo, nagiging 5,600 na. Per night pa yun ah. Ito rin, mahal lalo dito.
5,600 per night. So kung tatlong araw kayo, aabot kayo ng 16.
Tatlong araw, pero 2 nights. So mga 20, ay 10 lang.
Oh, oo.
10, 10, 11, 12, gano'n.
Oo, di ba? Mahal pa rin.
Eh magkano lang yung nakuha natin?
Eh yung kinuha namin, inistayan namin, 4,000 lang.
Ang ganda naman.
In 3 days and 2 nights. You know, hinubad na namin yung aming mga paa. Ay, mga paa. <laughs> Aming mga tsinelas. Dito na kami sa Pangpang. Pansin nyo, low tide. Diba? Naramdaman ko na din yung lupa sa buhangin sa Boracay. Grabe, ang pino. Oh.
Ang ganda oh.
Ang pino, guys.
Hindi, buti nga nagpunta tayo, hindi malumot eh.
Ganda, guys. Tapos, kami sa gilid ng Pangpang na. Oh.
Hindi, hydro.
Uy, ang sarap. Ang lamig. Uy. Sarap, guys.
Ang sarap na humiga kasi ang init.
Ang sarap. Ang sarap na lumublob. Kaso, hindi pa kami makalublob.
Eh,
Wala pa yung aking ano, mga junakis.
ang liwanag oh.
May natawag pa. Wait lang.
So dyan tumawag. Ang ganda, babe. Yan, maglakad ka lang, babe. Tapos ikot-ikot ka, kunwari. Footprints. Ganda, oh. Yan, ay. Tawagin na sila. Tawagin mo na lang. Maligo na tayo ngayon. Amen, ah. Ah, hindi, ibig sabihin mamaya, pagkabalik natin doon, pagkabalik sa oras, ligo na tayo paglabas. Diba? Ang ganda. Oh, diba? Oo. Team JBK at Bora 2023. Oh, diba? Ang linaw ng tubig. Saka hindi crowded yung dagat. Diba? Ang daming tao pero hindi ganun ka-crowded yung dagat.
Kahit hindi ka mag-swimming pool.
Oo. No, sobrang linaw oh.
Angat sa mga anak para mga ano ng dagat.